Nasubukan mo na bang magmakaawa sa tao para lang hindi ka iwan?
Ako, oo. Based on my experience, nagawa ko na siya sa taong mahal ko. Kahit na magmukha akong tanga, magmukha akong baliw kakahabol sa kanya, at least alam ko sa sarili kong 'pag ginawa ko 'to, wala akong pagsisisihan. Masasabi ko rin talaga sa sarili ko na ginawa ko lahat para lang mag-work yung relationship naming dalawa. Pero sobrang sakit nun.
Actually, masakit naman talaga. Ako, na-try ko na siya. Hindi lang isang beses, tatlong beses ko siyang nasubukang magmakaawa sa mga taong minahal ko para lang hindi ako iwan. Pero siguro yung pinakamasakit na nagmakaawa ako, yung una. Kasi yung time na nun, ako yung nagkamali. Tapos hanggang ngayon naman, parang hoping pa rin ako na if ever man na bumalik yung taong yun, babalikan ko. Pero napaka-imposible na. Kahit kasi sabihin ng mga tao na, "Ba't kailangan mo magmakaawa pagdating sa love?" Kasi ayun ako eh. Gano'n ako mag-express ng feelings, gano'n yung love na gusto kong ibigay dun sa tao na kahit ayaw niya na sa'kin, ibibigay ko pa rin yung love na baka puwede pang maayos. Magmamakaawa pa rin ako na baka puwede pa. Exact.
Ayaw pa nating mawala siya, kaya magmamakaawa talaga tayo na huwag tayong iwan.
Para sa'kin yung magmakaawa, ibig sabihin nun pagmamahal yun eh. Hindi ka naman magmamakaawa kung hindi mo minahal ng sobra yung tao.
Ako, parehas tayo, parang
Pero ang sarap lang sa feeling na after nating magmakaawa, masasabi natin sa sarili natin, "Ah, okey. At least hanggang sa dulo ng pagmamahal ko sa kanya hinabol ko siya at nagmakaawa ako." Para at least walang regrets, walang pagsisisihan sa dulo. At the end of the day, matapos at sa huli ng ating pagsasama, minahal kita at hinabol kita.
At least sinubukan natin.
Sinubukan ko, kahit ayaw mo na. Sinubukan mo kahit ayaw niya na. Kaya para sa akin, sobrang okey at sobrang worth it ang magmakaawa. Dahil dun masasabi natin na totoo yung pagmamahal natin. Dahil ayaw natin mawala yung tao kahit gusto na nila tayong mawala. At least hanggang sa dulo, binigay mo at nilaban mo kahit hindi niya na kayang ilaban. Pero para sa akin, okey na yung isang beses kang magmamakaawa sa isang tao. Ako, naranasan kong magmakaawa. Pero sabi ko sa sarili ko, nung time na nagmakaawa ako tapos pinagtabuyan lang ako, sabi ko, "Ah, okey." Sobrang sakit nun that time. Sobrang sakit na pinagtabuyan ka habang nagmamakaawa ka. Tapos alam mo ba, sabi ko nun sa sarili ko na, "Ah, okey. Nagmakaawa ako dahil mahal kita, pero pinagtabuyan mo ako. Kaya after neto, pag-uwi ko ng bahay, tapos na, ayaw na kitang makita at hindi na kita gustong makausap pa."
Parang ang poproblemahin mo na lang yung pag-heal mo, yung pagmo-move on mo kasi sa part mo naman, sa sarili mo naman, masasabi mo na, "Ah, okey, nagawa ko na yung part ko para hindi siya mawala, para hindi niya ako iwan, para hindi mag-end yung relationship namin."
Mm. Mm. Oo.
Pero siya mismo talaga ayaw niya na.
Ayaw niya na, siya na ang bumitaw at umayaw.
Mm.